Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Kru TV. So kung maalala niyo, ang aking video, ang last video na in-upload ko ay tungkol sa isang secretary ng Migrant Workers, Department of Migrant Workers na si Maria Susana Toots Ople na namatay din siya dahil sa breast cancer, bata pa, bata pa din. At ito naman ngayon, isang sikat na naman na mamamahayag, veterano at batikang mamamahayag na walang iba kundi si Mike Enriquez na tinatawag siyang ubo, gino-joke, parang pinag didiskitahan siya ng mga tao. Ang tawag sa kanya ay ubo. Kung nagbabalita kasi siya ay umuubo siya. So, yung kanya palang iniindang sakit ay hindi pala dahil sa may sakit siya sa lungs or whatever. So, mamaya pag-usapan natin kung ano yung kanyang naging sakit, ano ba talaga ang dahilan bakit siya pumanaw sa edad na 71. So, ang ating source ay galing ito sa Inquirer.net na 2 hours ago pa lang ang nakaraan kasi sinulat siya ng 7 p.m. Tapos ngayon dito ay 9:13. So, 7, 8, 9. So, mga 2 hours pa lang siya ang nakaraan. At sinulat ito ni Zakarian Zarao para hindi tayo pagkamalang gumagawa ng ating balita. So, kasi dumaan siya sa aking newsfeed sa Facebook. So, dali-dali kong inopen na kung talaga, baka naman, di ba, gumagawa sila ng mga hoax, yung ganun ba. So, ni-research ko agad. So, yun, naglipana, merong Inquirer, merong Philstar, merong sa GMA, at sa lahat. So, ang pinili ko itong Inquirer kasi medyo maano siya, mahaba-haba. So, ito nga, English siya. Basahin lang natin. Veteran broadcaster and host Mike Enriquez has died at the age of 71. According to a report on 24 Oras, a program on GMA News, where he was news anchor for almost 2 decades. So, almost 2 decades, parang ano siya, almost 20 years. Pero, sinasabi nila na matagal na talaga siya sa GMA. So, Miguel, ang pangalan pala niyang totoo ay Miguel, or ang panganay niya, ang kanyang nickname ay Mike Castro Enriquez. Would have turned 72 on September 29. Malapit na sana yung kanyang birthday. Exactly a month after his death, he is survived by his wife, Elizabeth Baby Yumping. Yun yung kanyang. So, survived by his wife, ibig sabihin wala silang anak. Kasi by his wife, di sana nilagay yung mga anak, di ba? A distinguished television and radio newscaster, Enriquez stood as one of the pillars of GMA Network. He is renowned as one of the anchors of the media giant's flagship news program, 24 Oras. And he also hosted the investigative docudrama show, Investigador. Maganda yung kanyang programa niyan at sikat din yan.
Often referred to as Buma within inner media circles, Enriquez popularized the expressions, "Excuse me po." Kasi pag nagbibigay siya ng balita ay umuubo siya. Ang iba nga, ang tawag sa kanya ay Mr. Ubo. Hindi ko kayo tatantanan. Yan. And naloko na. So yun yung kanyang mga expression such that this have evolved into distinctive trademarks of the former radio desk jockey named Baby Michael. Next, apart from being a multi-awarded newscaster, Enriquez was also the head of GMA's radio operations with supervision over DZBB before becoming its consultant when he stepped down after retirement. Nag-retire siya 60, so 11 years lang yung kanyang pag-enjoy. A graduate of De La Salle University, the media veteran also became a professor for broadcast management in the same university. As 24 Oras co-anchor Mel Tiangco was announcing Enriquez's death on the program, her voice cracked as she struggled to contain her tears. So, sa lahat daw ng mga newscasters sa GMA, yung talagang nag-open or nagbalita ay si Mel Tiangco, yung kanyang kasama. So, ito yon. Malungkot pong ibinabalita ng GMA Network ang pagpanaw ng aming minamahal na kapuso at kaibigan, si Mike Enriquez, she said. Si Mike po ay halos 2 dekada natin nakasama gabi-gabi dito sa 24 Oras, mahigit 50 taon ng buong pusong naglilingkod sa mga manunood at tagapakinig si Mike na nagsimula sa industriya noong 1969 at naging bahagi ng GMA Network noong 1995. Tiangco said the network's board of directors, management, and workforce deeply mourn his passing, but his dedication will serve as an inspiration to all. No cause of death. So, hindi dito minention yung cause of death. Pero mamaya, galing sa bibig ni Mr. Mike Enriquez yung kanyang sakit kung ano. Mamaya ipaparinig ko sa inyo. Victim of death rumors. So ito daw yung mga rumors. Enriquez has long been a victim of death rumors on social media, a recurring thing since he was hospitalized in December 2021 to undergo kidney transplant. So, ang problema pala sa kanya, yung kanyang kidney. Pero ito rumors pa lang. Rumors, parang, no, chismes, gossip, marites. In November 2022, fellow Kapuso broadcaster Arnold Clavio, who was his co-anchor on Saksi sa Double D, felt compelled to dispel death rumors hounding Enriquez following his prolonged absence from 24 Oras as well as in the radio program on DZBB. Kasi nga, may mga tao na nag-post, parang mga few months ago, may nakita din ako na dumaan sa aking wall. Tapos yung gano'n na, RIP Mike Enriquez. So, tiningnan ko kaagad. Hindi, wala pang balita. So, pag may mga ganitong mga sikat na binabalita na namatay, tapos tinitingnan ko agad sa Google yung kanilang Wikipedia kasi meron silang mga Wikipedia. Kasi pag isang tao ay namatay, nilalagay naman doon na ano, noon wala pa. So, Ito nga sinasabi dito na this after veteran actress Luli Mara and singer Richard Merck sent their condolences on Facebook over Enriquez. So ito yun, kakamali. Supposed they immediately deleted their post after they were told of Enriquez's condition and immediately apologized for the confusion. Clavio then said that he was able to talk to Ama, referring to Enriquez, so pinakatatay-tatay niya pala, who said he was chirpy and very much alive during their conversation. Mga minamahal, nakausap ko po si Ama, Mr. Enriquez, buhay na buhay at ang kanyang mensahe, fake news. My beloved, I already talked to Father, Mr. Mike Enriquez. He is very much alive and his message is fake news nga daw. So, in a separate interview in November 2022, Tiangco said that she had long wanted to ask him about his health condition but she couldn't bring herself to do it. So, syempre, nahiya din. Nahiya akong tumawag but I really want to. He might think, ano ba to? Pati ako chinichismis and I might only get sad if he says he's not so well, she said. And after undergoing a kidney transplant last year, Enriquez returned on air in March 2022 in time for the coverage of the 2022 national election. So kasi andun pa yun siya. Several weeks later, the veteran broadcaster went back on leave. Nag-leave na naman siya. So aside from his kidney transplant, Enriquez also underwent a heart bypass procedure. So yung iba na nagsasabi na meron siyang sakit sa kanyang lungs kasi nga yung lagi siyang umuubo, hindi pala yun, sa ano pala yun, sa heart, yun yung kanyang ikinamatay. So pakinggan natin kung ano yung kanyang sakit, sana makuha natin. Wait, ito ha.
Tugon sa dumadaming katanungan kung bakit matagal na akong wala sa mga programa sa radyo at telebisyon na aking pinaglilingkuran. Ako po ay kasalukuyang naka-medical leave. Ginagamot ang aking kidney at ako po ay nakatakdang sumailalim sa operasyon sa puso sa Setyembre. Ayon sa aking mga doktor, makababalik ako sa aking normal na trabaho mga 2 hanggang 4 na linggo matapos ang operasyon. Pinayuhan ako na magpahinga at magpalakas para makaiwas sa anumang emergency hanggang ako ay maoperahan. Habang wala po ako sa himpapawid, patuloy kong tinutupad ang aking mga responsibilidad bilang presidente ng RGMA Network Incorporated at bilang consultant for radio ng GMA Network Incorporated.
Can you tell us more about this?
Okay. So, ito, siya yung nagsabi before, bago siya namatay. So, medyo matagal na. Yung kanyang sakit pala yun. Siya na mismo nagsabi na meron siyang sakit sa kanyang kidney at sa kanyang heart. So, siguro yung dahilan kung bakit siya umuubo, baka meron siyang, kasi pag meron kang sakit sa heart, Parang nag-o-automatic na din yun sa lungs. So kaya umuubo talaga siya pag mahaba ang salitaan. So mga kaibigan, mga Kapinoy Crew TV, mag-ingat-ingat po tayo kasi hindi natin alam kung kailan tayo mamamaalam. Kahit ako sa sarili ko, meron din akong mga sakit-sakit, pero syempre sa araw-araw na tayo ay gumigising, sa araw-araw na tayo ay nabubuhay, tayo ay palaging manalangin, magdasal sa Panginoon na kahit anong oras man tayo kunin, tayo ay maging handa. At para naman sa ating mga mahal sa buhay, lagi tayong magiging, tawag nito, magiging close sa isa't isa at lagi tayong magpapatawad at lagi tayong magmahalan kasi hindi tayo forever dito sa lupa. O, tingnan niyo si Mike Enriquez, marami siyang pera pero sa dinami-dami ng kanyang pera, yung kanyang mga sakit, kapag sakit na talaga ang dumapo sa atin, sa ating katawan, kahit gaano pa tayo kayaman, kahit gaano pa tayo kilala, sikat, wala talagang magagawa yan. Pero meron tayong kilala, sikat na sikat din siya, no? Naggrabe nga siya, pumayat na, pero hanggang ngayon ay buhay pa rin. Siguro alam niyo na kung sino yon. So, kung alam niyo kung sino yung aking tinutukoy, comment down below at gagawa <laughs> natin ng reaksyon. So, yun lang po. Maraming salamat. At yun, wala na po tayong Mike Enriquez na ating inaabangan sa 24 oras na magaling mag-report, magaling magdala ng balita kasi nga matalino siya at saka veterano, alam na alam niya. Imagine, almost 50 years yung kanyang pagiging, yung kanyang pagtatrabaho bilang isang media man, bilang isang anchor, bilang isang presidente ng GMA News and Current Affairs. So yun lang po, maraming salamat. Bye-bye!